Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ayun guys, ang video ko ngayon guys ay ano, maglalaba ko ngayon. Ngayon kasi guys ay ano, wala akong duty kaya ang paglalaban muna ang inaatupag ko ngayon. Ayun. Kailangan talaga maglaba, laba ng laba. Pag walang pasok. Ang asawa ko naman guys nasa, ayun, nagtrabaho siya. Nagtrabaho ang asawa ko kahit masakit ang ano niya, leeg. Ewan ko kung bakit kaya nagkagayon ang asawa ko. Pinagamot na naman namin sa doktor, pero ewan ko ganun pa rin. Ay, naku, mahirap talaga guys pag mayroong maramdaman ang isa sa miyembro ng ating pamilya. Lahat tayo eh, may stress. Kaya lang matibay ang asawa ko kahit may ano eh. Ayaw niyang magpahinga muna sa trabaho. Ang asawa ko naman ay senior na din katulad ko. Ay, ang asawa ko nga ay ano na rin. Sabi ko, tumigil ka na, total may pensyon ka naman sa SS. <laughs> May pensyon kaunti. Eh, ayaw pa rin. Gawa ng kaya pa daw niya. Kung hindi lang daw masakit ang liig niya. Pero kinakaya pa rin niya eh. Pinadoktor na namin. Kaya lang, wala, hindi pa rin gumaling. Pina-albularyo na namin. Ganun pa rin. Kaya nag-alala na ako sa kanya. Pero ganun pa rin. Kaya pa naman daw niya. Diyos ko. Kahit gayon, kanta ng kanta pa rin siya. Pagpawala ng ano, pawala ng stress. Ay, nako. Ang buhay talaga. Kahit matanda na eh, kayod ng kayod pa rin.
Tulad sa akin, nagtatrabaho pa rin. Pero ako naman, parang 3 years na lang yata ang tagal ko. Gusto ko na rin magpahinga. Gusto ko sa bahay na lang. Gusto ko mag-enjoy na sa ano, enjoy ko na lang ang buhay ko. Ako naman malapit na din mag-pension, kaya lang ngayon na lang ano, second option kasi ako. Yung pag 65, lalakad na ako sa SSS pension ko pag aabot ng ano. Kahit kaunti, basta mayroon. Ano guys, di naman kalakihan, katamtaman lang. Gawa ng di guys, is lang naman. At saka yung hulog ko kaunti lang. Ano, sa ngayon ang hulog ko buwan-buwan ay 1,120. Pero ngayong sunod taon, January 2025, gawin ko ng 1,190. Sana naman eh, kahit papaano makapensyon din ako ng medyo kahit sapat lang. Guys. Guys, magsasampay muna ako. Isasampay ko yung nilabhan ko ngayon na tuwalya. Ayan guys, mga pantalon na naman itong lalabhan. Hindi ako nagamit ng ano daw guys, washing machine. Kasi hindi ako sanay mag-washing machine. Kamay lang talaga. Kaya kamay. Lalabhan na lang natin ng kamay. Kusot ng kusot.
Ang gawa ko naman guys, pagkatapos sabunan, banlawan, tapos sampay. Para hindi maipon. Parang kakaunti na lang tingnan. Yan ang gawa ko guys. Pagkatapos ko nito guys, pahinga na ako. Mag-relax. Gawa ng kailangan na ang matanda, hindi na masyadong magpagod. Kasi matanda na. Dapat pa-relax-relax na lang. Kaya lang, pag may makita akong dapat labhan, tubal, nilalabhan ko na. Yan. Noon sa probinsya namin guys, masaya kami, doon kami maglaba sa ilog. Yan. Eh ngayon walang ilog eh. Lababo na lang. <laughs> Walang ano, walang ilog dito sa tinitirhan namin. Ah, lababo na lang, lababo. Sa gripo. Ayan guys. Guys, magsampay na naman ako. Ayun, last na ito.
Ayan guys, tapos na ako maglaba. Medyo pagod na eh. Ayan guys, huwag kayong magtaka, maingay dito. Narito kami sa expressway. Malapit kami sa expressway. Star Tollway. Ayun guys, daming ano. Ayan. Ayan. Star Tollway ito guys. Dito sa may Ludlod, Lipa City. Ayan, Star Tollway. Okay guys. Ayan, ang daming ano sa saging namin. Gusto ko sana alisan ng mga ano, yung mga dahon na hindi na maganda. Kaya lang wala akong ano eh. Walang karit dinala ng asawa. Ayun. EXO. Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlog. At guys, pwede din kayo mag-comment. Libreng comment guys. Okay.